Good morning, good morning everyone. Ayan guys. At look at this, yung ating itatapon na mga stock natin na hindi natin nadala nung umuwi ako dyan sa Pilipinas. Ayan guys, sayang, nakakahinayang kasi um, over, overloaded na ako noon kaya hindi ko nadala. So marami tayong na maitatapon ngayon kasi ah uh, lampas na, uh, overdue na siya, kaya tatapon na lang natin guys at bumili tayo kasi ayan nga, at mayroon tayong hindi pa napuno ng mga box, pero um, wala tayong magagawa kasi uh, dapat nakaraan na pa, nadala natin ito, napadala ko na, kaya lang uh, sobrang dami na dinala at saka apat na box yung napadala ko, tapos plus yung one hundred pound, one hundred pound, one hundred pound yung baggage ko, kaya marami talaga na iwan pa. Hmm, ayan, nakakahinayang naman guys kasi tingnan mo, hmm, pwede pa sana natin na i na, uh, na, uh, na dala, pwede pa sana natin pamigay ito, kaso lang guys eh na over talaga ang baggage ko at saka yung mga boxes ko noon, so hindi ko na nadala. So eh, itatapon na lang natin ito lahat. Ayan. Ayan guys, ang dami pa talaga. So, so wala tayong magagawa kasi na over, na over, na over, over na tayo noong nakaraan. So, naabutan siya ng, ng best na sa, sumobra sa best na siya guys. Sumobra na siya sa best. Kaya, ibig sabihin, um, nag-best siya ng, ng January two thousand twenty twenty-four. So, January, nag-best siya ng January. So, magpalugit tayo pa ng uh, six months pa after one year. So, oh, October na tayo ngayon, November na tayo ngayon. So, darating din sa Pilipinas is January, is December, like that. But, hindi na pwede. Hindi na pwede. Pero pwede pa talaga ito. Kasi hindi pa siya nabuksan. Kaya lang, hindi na natin pag-aksayahan ng, ng ano na ito. Kasi, baka hindi rin naman siya makain dyan sa Pilipinas. Di ba? Hmm. Ito kagaya ng sweet potatoes. Ayan. Nag-best siya ng, ng Hmm. Nag-best best siya ng twenty. <laughs> Hindi ko mabasa. Hmm, di ba? So, hindi na siya pwede. Hmm. Hindi na siya, <laughs> hindi siya pwede. It, twenty twenty-three, twenty twenty-four. Ayan, oh. Chicken broths. Mga chicken broths pa talaga. Yan, mga, mga green beans. Yan, mga green beans. So, hmm, paki-comment lang po yung, yung may alam. <laughs> May alam. Ayan, oh, sweet potato. Ganito, sweet potato. Ayan. Ayan. Oh. Tapon na natin. Kasi, ayan ang mixed fruits yan. Ang mixed fruits yan. Ito naman white potato slice yan. Mga white potato slice. Tapos itong bread, oh. Pwede mang kare-kare ito, oh. Pwede pang halo sa kare-kare. Hmm. Stuffing mix. Ipang stuffing. O kaya durugin mo. Eh, palapot mo sa, ano, palapot mo sa kare-kare. Pwede. Mga lutong ulam. Hmm. Yan ang mga pampalapot, eh, ano mo siya. Kaya lang, eh, white macaroni. Ayan, cheese macaroni. Ang dami. Uh, parmesan macaroni, parmesan macaroni. Ayan na, uh, butter garlic. Ay, itong pang mix ng pag gusto mong gumawa ng muffin, corn muffin yung ano siya. Hmm. Butter garlic. Ang dami guys. Ito pang tacos. Ayan. Ang dami siya guys. Oh. Mm. Mm. Ayan. Grabe. Sayang. <laughs> Hindi ko lang siya nadala last na pag-uwi ko.
Mm-hmm. Tapos ito yung beans, original ready rice coconut jasmine. Mm. Kunting ano mo lang yan, luto. Tapos ayun oh. Sa salad, creamy Italian. Cheddar, ayan, cheddar. Ayan, muffin, buttermilk biscuit, muffin. Ayan, nasira na. Ayan, panlaman niya. Ayan, oh. Made with garlic pasta. Ayun guys, thank you for watching. Bye.